Ano pre, mayroong tayong nakita doon pre oh. Ano pre, yung kawawa.
Kaya nga eh.
So, bal- atrasan natin pre.
Tasan natin, oh.
Tingnan natin kung anong pwede natin mabigay na tulong pre. Yun oh.
Matanong konti.
Tingnan mo.
Sige.
Hmm.
Tayo lang video mo.
Oh, sige lang tayo. Ano mo. Sige, ano mo dyan. Sige.
Ayun, may nag-ano din. May huminto din.
Sa atin natin pre.
Ayan.
Ah?
Tay, kumusta?
Nonoy!
Ano?
Kumusta? Ano yan?
Kumusta po?
Nakakaawa naman.
Bakit diyan ka?
Bakit?
Ha?
Oh.
Wala.
Hindi, ubusin mo na.
Ah, binigyan mo rin?
Ah, binigyan niya.
Baunin mo na, baunin mo na. Ayoko.
Oh, sige, sige.
Hmm.
Pag-angit mo eh.
Doon ka sa ano?
Nakakaawa.
Oo, kaya nga eh.
Tingnan natin.
Wala pang lilim. Doon sa may lilim.
Ha? Hindi ko kaya. Kaya pag-angit mo, ito mo.
Oo.
Ay, bigyan natin ng ano.
Ganyan tubig.
Bakit ano? Bakit dito ka?
Ay, ako. Ay, binigyan ko ng joke niya ka eh.
Huwag mo na ipakita sa kanila.
Nakita.
Huwag mo ipakita sa kanila. Dati ano yan. So, paano? Dapat dito may...
Doon ka sa may lilim. Walang lilim eh. Oo.
May tayo.
Kawawa eh.
Nakakaawa, dapat eh, makakain na ni Daddy Frank.
Oo.
Okay, si Pugong Biyahero.
Oo.
Ay, wala, hindi wala po kami.
Bigyan natin ng ano yan.
Bigyan ko ng short brief, tsaka t-shirt. Ay, hindi rin maka, ano, hindi rin makagalaw.
Sa
Eh,
Hindi, gusto ko gusto ko bibigay sa inyo kung makapag-isip
hindi ako kaya.
Ay,
taga saan ka, tatay?
kasi
Kahit taga saan kayo, malayo kayo dito?
Naglilinis niya sa buwan, niya sa Roque, nakikita ko sila.
ako yung dati magwawalis dito
Ay, takpan na yung ano dun.
Ah. Oo. Yan.
Ito, may bigas, saka noodles.
Ay, huwag na yung bigas.
Sige lang, i-ano mo lang.
Hindi ko, wala naman akong kukuha.
Itago mo. Ay, sige lang. Tapos ito lang, ay konti lang.
Ito nga, hindi maubos eh, oh.
Bigyan kami ng konting ano sa'yo. Si tatay nga, hindi kayo ng pagkain, oh, mas maganda yung ano.
Oo. Dapat sa lilim ka.
Kainin mo.
Sa malilim ka.
Sa lilim ka.
Oo, kainin mo kasi dapat may tulak natin doon sa malilim.
Oo.
Wala nga puno eh.
Doon. Malayo eh.
Ah, namroblema siya pag nagdumi. Ay, hindi naman pwede hindi ka kumain. Ay, gugutom ka.
Hindi, hindi, hindi naman igalaw ang paa sa mga mga gasgas ng buko.
Ayan.
Oo nga eh.
Step.
Paano kaya maitulong namin doon sa ano? Gawin natin sana.
Wala na, wala naman puno ko.
Doon sa may lilim, sa may puno.
Ayun, meron doon.
Sa may puno.
Ay, paano siya? Hindi siya pwedeng
Pahirapan din siya bumaba eh.
Hindi mo kaya mag... Kaya mo naman mag gano'n. Magtulak.
Ah, kaya. Well, yes, sirado. Walang goma.
Oh, wala na rin gulong yung ano niya.
Hindi, hindi, hindi.
Wala.
Wheelchair.
Ganun naman siya.
Ah, ganun talaga yan.
Ah, dapat doon sa may...
Sa may lilim kasi kawawa eh.
No, pwede doon.
Tabi ko muna yung sasakyan.
Oh. Tama natin sa gilid.
O, doon, doon sa, sa, yan, sa may ilaw.
Oo, oh, diyan, oo. Kasi kawawa.
Ako isusundo sa, maghatid ako ng apo ko eh.
Oo.
Papasok eh. Eh, nakita ko lang ito.
Oo, kawawa nga eh.
Ayun.
Ilagay na lang dito sa likod.
Wala lang. Saka ayoko. Yun na.
Pwede naman kayo
Eh, hindi. Hindi pwede. May bilis kami.
Pwede natin pala doon sa
Doon natin ilagay eh.
Yaman na.
may ano?
Sa may lilim.
May gasoline station.
Gasoline station.
Eh, oh.
Kaya pwede yung makiusap.
Sira na rin ano niya eh.
Bigyan ko rin ng, bigyan ko rin ng payo.
Eh, parahan mo. Parahan mo, pre.
Nakita kayo.
Ha? Doon sa?
Ah, doon ba siya?
Doon na lang. Doon na lang.
Tara, tara, doon.
Ay, itong pagkain. <laughs> Ayaw ko.
Oh.
Kaya lang ninyo.
Kawawa naman si tatay, walang ano. May asawa ba siya?
Ay, saan pamilya mo, tay? Oo. Ah, wala ka pamilya.
Ah, walang asawa. Kapatid, magulang.
Ano, anong probinsya mo? Anong probinsya mo? Malayo yata dito.
Ay, lalo dito,
Ah, Tagaytay.
Ah, taga-Tagaytay, Tagaytay siya.
Malayo dito.
Oo.
Layo na naman ito na. Tulak natin kasi ang init, grabe.
Oo. Kawawa nga eh.
hindi na naman na nangyayari sa sakit ko.
Bakit may sakit po kayo?
Yung bigla na kami, kaya may
Ay, parang may, may epilepsy pala siya, pre.
Ah.
Oo, parang may sakit siya.
Siguro pa siya napagamot. Hindi napagamot si tatay.
Gusto mo dito ka namin natin may tindahan?
Or doon sa may lilim, oh, sa may mangga.
Ano, sa may mangga.
Doon na lang pre, sa may mangga. Kasi kawawa si Mabilad, mas lalo maano yung ano niya.
Kaya nga.
Mabilad.
Tapos, pre, antay mo na lang ako, kukunin ko sakyan.
Ayan, oh.
Oo.
Kasi kawawa. Bilad na bilad siya.
Oo, doon pa tayo galing, oh.
Oo. Kalahating kilometro na yan eh.
Paano ka nakaabot doon, eh?
Ha? Bakit ka nakaabot doon?
Sa
Oo, oh, dito.
Dito lang siguro siya may lilim kasi kung mababa siya, mahirapan naman. Dito na lang siya.
Oh, dito na lang daw.
Yan, oo.
Ay, gusto mo si Kampang namin dyan?
Kasi ba, mahirapan naman siya kung isampa natin. Dito, pahinga muna siya sa may lilim.
Dito lang kay medyo malilim.
Oo. Kasi doon kawawang kawawa eh.
Oh, kukunin ko mo yung sakyan, tsaka lang.
Ah, sige, oh, sige. So single ka pa, tatay? Binata ka pa? Wala kapatid mo asan?
Yun nga, patay, bali isa lang kapatid ko, patay na.
Ah, mapatay na. Ilan kayo magkapatid?
Siyang kapatid ko, maaga, kaya maaga namat, namatay, namatay lang.
Saan nakatira din?
Tagaytay.
Tagaytay din. Tapos ikaw na lang mag-isa. Hmm. So ngayon, saan ka nauwi talaga pag galing dito?
Galing dito.
Oo.
Kaya pala,
Ganan, ganyan lagi sa ano mo, lagi.
simulan ito,
Makaabot ka pa doon sa tirahan mo. Makaabot ka pa doon.
na
Makauwi ka pa ng ganon.
sa, ay hindi, yung pupunta ako pa ganun.
Sa, saan ka natuloy? Oo.
Ang totoo nito, kaya ako lang gustong pumunta doon kasi talagang yun, yun nga, ina, inaano ko yung mga tao para sila yung kusang loob talagang tumulong.
Oo.
Kasi ako hindi ko na kaya talaga ang sarili ko. Ako dati, tulong ako ng tulong, pero yung mga tu- pagtulong ko diyan sa mga tao di sa Naic, eh, wala lang, parang baliwala lang.
Oo. Di ka lumapit, tatay, sa mga ano, tatay, D S W D.
Meron ko, yung D S W D naman, yan eh, dati tinulungan ako.
Oo.
Eh, hindi ko naman inaasahan na doon ako, doon sa pagdadala sa akin sa ng D S W D doon sa, hindi ko alam kung anong lugar yun.
Tapos, ginamot ka naman doon.
May hindi ka, ako yung parang ginawa lang akong aso.
Diyos ko. May pagkain naman.
May pagkain, kaya lang yung trato nila sa akin parang ay hindi ko ginusto ang ano nila.
Na paano ka nakalabas doon? Ano nakauwi?
Abay, nagpaalam ako, ako sabi ko, ako'y aalis na ako, yung inyong obserbahan ka ako yung mga ginagawa nila sa akin.
Mm. Oo, oo, kawawa, oo. Pero na ano ka, na-check up ka nila doon tayo.
Check up sa
Doon ang mga doktor, nakatingnan ka ng doktor.
alin yung tungkol sa sakit ko.
Oo.
Dati, may, ang doktor ko naman, ang pinaka-doktor ko talaga sa sakit ko, doon sa ano pa, sa Dasmariñas, sa U M C, sa U M C.
U M C. Ah, nag-ano ka doon sa iyong mga pila para sa mga ano, mga mahirap, na mga ganon. Na, pero check up ka talaga, na-check up.
Mahirap yung mahirap, pero Kasi dati nung buhay pa ang nanay at kapatid ko, lagi akong dinadala doon.
Lagi ka nila doon. Napacheck up kanila.
So, pa, paano pre? Tara na, dito na lang si tatay.
Kaya nga eh. Dito lang muna. So dito ka lang tayo.
Oo.
Kasi di namin alam kung saan ka eh. Maganda sana kung mahatid ka namin kung saan ka.
Sa, may pwede ka ba namin ihatid kung saan mo gusto?
Oh, saan mo gusto?
Ah, dito ka na lang. Dito na lang.
Oh.
Dito na lang daw siya, pre.
Oh, ah, sige na. Ah, sige. Oh.
Pwede ko dala sa pamilya bahay na parang
Ha?
pamilya ko.
Ano?
Ay, wala, pinakala ko
Paano? Sige po.
Ano, sige.
Sige. Tingnan-tingnan nyo to si tatay ha. Tay, alis na kami. Dito ka na lang. Ha, kasi hindi man namin alam kung saan ang ano eh.
Ano yan? Ano na kami? Oh, di namin alam eh.
Sige po.
Sige tayo.
Go. Tara pre.
Kawawa naman.
Ay.
Kahirap pa.
Ay. Ano masasabi mo pre?
Oh, nakakatago na ano sa loob natin, na tawag doon, nakakaano ng awa talaga kasi.
Yan ang mga ganyan. Kung mayroon lang ako pre.
Hmm.
O yung masarap tulungan mga ganun eh.
Oo.
Eh, pre, wala rin naman tayo.
Kaya nga eh, kahit gano'n ako pre, sus, naawa talaga sa sitwasyon niya kasi di, di pa rin daw siya nakapag, dinala daw siya ng D S W, iwan ko kung saan lugar yun, tapos tinatrato daw siya aso, tapos nagpaalam lang daw siya alis, di naman daw siya ginamot.
Ako rin. Hmm. Ay. Minsan kasi nagbibilang din ng mga ganyan home, mga home for agent, nagbibilang din ng, ng, ng kasi pinapadala nila, ganito yung alaga namin, sponsor.
Ah, oo. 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 Oo.
Tapos hindi naman nila tinututukan.
Kaya nga eh, yun ang problema sa ano natin.
Ay.
Kawawa, Diyos ko.
Ito pa, kasi no, pre, minsan nagaganon yung nagkakaroon dahil sa gutom.
Ano siya? Na ako sa gutom. Gutom. Alam ko gutom siya, wala makain.
Mm.
Kawawa rin.
Kaya nga eh.
At least, nabigyan man lang natin ng pagkain ngayon, makakain sila.
Oo.
Yun naman.
Buti ka mo may dala tayong pagkain.
Oo.
Hmm, buti naman.
Yun talaga nga sabi ko sa ano, maglakbay tayo, kahit magdala tayo taglimang pakete na ma- kung may madaanan tayo. Kasi kawawa din.
Kaya nga. Mm.
Kasi maswerte naman tayo magbibigay na ano.
Kaya
Kasi sila talaga, imagine, halos siguro maghapon wala silang kinakain.
wala yun siyempre.
Oo.
Asa yan na may magbigay.
Oo, may magbigay.
Kaya swerte na lang kung may yung mga madaanan silang tao na yung ma- mabuti ang puso.
Oo, oo. Oo, katulad sa atin na may mga handang ganon.
Kaya ako pre, pag naglumakad ako, may dala ako.
May dala ka talaga.
Kasi nga pag nadaanan ko yung mga ganong tao, mga ganong sitwasyon, kahit papano, maliit man, hindi man kailangan palakihan ang bila, bigay o matulong mo pre.
Mm. Oo. Totoo talaga yan pare. Oo. Hindi, hindi, hindi palakihan. Ang palakihan mo galing sa puso.
Mm. At saka, di ba?
Yung puso talaga na nanggaling yung tulong mo na wala kang inano na basta sa'yo natuwa ka.
Ano ba, ano ba tayo?
Mm, sus Diyos ko.
Eh, buti nga, hindi tayo naging kagaya sa, oo, kapalaran nila.
Sa kanila.
Wala man may gusto na gano'n ang kapalaran eh.
Ay wala, wala. Oo, totoo yan pre.
Kaya lang, minsan, Yung mga pagkakataon, kaya hindi pare-pareho, maswerte tayo.
Maswerte tayo, sa totoo lang.
O, tayo, hindi man tayo mayaman, pero at least maswerte pa rin tayo kaysa kanila.
Oo. Sa kanila. Imagine sila.
Mm-hmm, nagkakaroon tayo ng hanap buhay ng
Imagine sila, walang sapatos, walang pantalon, walang mga kamakain, Diyos ko. Kaya maswerte pala tayo.
kanina, wala siyang ano, wala siyang short pre.
Wala, wala nga, di ko na malay.
Binigyan ni tatay kanina. Isa rin, mabuti rin yung puso ni tatay.
Oo. Oo, nag, oo, magaling din si tatay, nagbigay pagkain, tubig.
Bigay pagkain. Mm-hmm.
Kasi nakita daw na kawawa.
Kaya nga eh. Kaya ganun ang ano. O kami kasi, uh, kahit noon pa, kahit hindi, hindi kami nagbibideo, tumutulong na kami.
Tumutulong na talaga. Oo.
Kasi hindi naman kailangan ng pagtulong, kailangan mong i-video. Hindi, hindi ganun.
Hindi, hindi lahat.
Nagkataon lang ngayon na uh, kasi may pupuntahan kami.
Nag-ano tayo.
So, nagkataon din na may dala kami. Saka lagi ako may dala dyan, mga bigas, dilata.
Hmm.
Kasi hindi naman, nung araw nauso kasi yung mga gano'n, nung pandemic.
Oo.
Hindi naman lahat ng ora, ng ano eh, lahat ng oras mayroong pandemic para sa iba.
Mayroon, oo.
Mm-hmm.
Lalo yung mga ano talaga eh, katulad ng daanan natin, needed talaga nila yung kailangan na kailangan nila.
Oo. Totoo yun. Tulad yan, sobrang init.
Oo, kaya kawawa.
So, ikumpara mo lang, sarili, sarili mo yun.
Kaya sabi ko, hmm,
Nakabilad ka doon. Ngayon nga, oh, yung tinakbo ko, ang layo, grabe pawis.
oo,
Yun pa kaya na biro mo, nakabilad doon.
oo. Kaya nga sabi ko, dapat sa lilim. Nakawala, wala tayo.
Oo. Ang layo, pre, mga ano din yun.
Kawawa siya nasa, oo. What? Two, two to three hundred meters na yun eh.
Ang ano. Oo, layo din.
Kalayo.
Maliit na, kahit maliit man.
Maliit man siya. Hmm.
Ito lang yung abot kaya namin eh.
Correct, oo.
Wala, wala tayong makainan.
Ito na, baka meron.
Oo. Kami nga din, <laughs> yung nagugutom na kasi hindi pa kami, hindi pa kami nag-almusal, hindi pa kami nagtanghali.
<laughs> Kakape lang eh. Ako naka-tutor ka lang ako eh.
Oo, kape lang kami. Eh ako naman kasi, hindi talaga ako nagra-rice.
<laughs>
Mm, itlog lang ako araw-araw.
Ako sir, mm, maganda yan pre para iwas na talaga ng ano.
Mm. Bilhan natin ng tubig, pre. Tara pala.
Ito tara. Oh.
Bilhan natin, bilhan, bilhan natin tubig kay ate.
Sige, sige, sige. Sa, hindi naman, may restaurant din dito.
Ah, may restaurant.
Oh, ano, baba tayo?
Bili tayong tubig. Hindi.
Ah, sige.
Ay, doon na lang sa ano, makainan.
Ah, doon na sa unahan, oh. Oh. Yan. Oh, di ba? Naulan-ulan pa mga...
Ayan, oh, uh, umuulan pa.
Oo. Oo.
So medyo malayo-layo pa yung puntahan namin.
Malayo-layo pa. Sige lang. Darating, darating din tayo din, bro. Mga din tayo niyan.
Kasi ang ano ngayon ni, ang pupuntahan kasi namin, eh, kukontent kasi ni pare, ano, ah, yung ganda ng Kaybiang kasi hindi pa naman siya nakapunta.
Yan. Tubya, oh. Di pa napuntahan. Yan.
So kami, kakain muna dito.
Oh, kaya ba tayo dito? Oh.
Kita mo yung kainan natin.
Oh, yan. Wow. Ang ganda, di ba?
Yan.
Ah. Ayan, si nanay nag-assist na.
Ah, ang ganda.
Dito daw sa gilid.
Tara pre.
Okay, tara.
Mm.
Tara. Okay, hawakan mo.
Let's go. Tara, tayo kakain na.
Okay, tara.
Kain muna kami.